So ayun mga kaibigan, no, bali panibagong vlog na naman tayo ngayong araw at sa video ito magkakaroon tayo ng question and answer regarding sa pagpapadala sa J and T. So kung paano yun, simulan na agad natin pagkatapos ng intro na to. So yun mga kaibigan, no, bali ang unang katanungan, kailangan ba ng I D kapag ka magpapadala ka sa J and T Express? Kasi syempre, yung iba sa atin walang I D or valid I D, so baka nangangamba tayo no, na hindi tayo makapagpadala. So kapag ka magpapadala ka sa J and T Express, di mo naman kailangan mag-present ng I D. Basta meron kang barcode na nanggagaling sa app. So kailangan mo i-download yung app, tapos mag-generate ng barcode para makapagpadala ka sa J and T. Hindi mo kailangan ng valid I D. Kasi base sa experience ko, no, hindi naman ako hinihingan ng I D, no, para makapagpadala. So ang pinipresent ko lang is yung barcode. Pangalawang katanungan, no, pwede ba na walang barcode na galing sa app? Kasi requirements kasi ni J and T Express, no, kapag ka magda-drop off ka ng parcel or kapag ka pupunta ka ng branch nila para magpadala, kailangan mong ipakita yung barcode. No, paano pag wala kang barcode or wala kang app or wala kang cellphone? Kasi sa experience ko, no, pwede ka naman makapagpadala sa J and T Express, no, sa mismong branch kahit wala kang barcode, no. Yun nga lang, ini-encourage nila na i-download mo yung app para sa susunod makapag-generate ka na ng barcode. Kasi yun yung mas madaling paraan para ma-input sa system nila yung pagpapadala mo. Tapos meron din mga discount voucher na makakatulong sa inyo para mabawasan yung shipping fee kapag ka magpapadala kayo gamit yung app. So ini-encourage nila na i-download yung app para makapag-generate kayo ng barcode. Pero possible pa rin na makapagpadala kayo sa J and T Express kahit wala kayong barcode. No? Sasabihin nyo lang doon sa J and T staff na wala kayong barcode or wala kayong cellphone na kailangan nyo magpadala para yung J and T staff na yung mag-i-input ng details na kailangan. So ganun mga kaibigan, no? So possible naman siya, pwede kayong makapagpadala sa J and T Express kahit wala kayong barcode. Ayun, basta humingi lang kayo ng assistance doon sa J and T staff, no, para mag-guide kayo kung ano ba yung kailangan details na hihingi nila para ma-input sa system nila, no? So kailangan yun. Yun nga lang, syempre kapag wala kayong barcode, no, kumbaga sa mismong branch kayo nag-encode uh, ng details, hindi nyo ma-avail yung discount voucher na nasa app. Ayan, kasi merong daily discount voucher si J and T para mabawasan yung shipping fee na babayaran nyo. So kapag ka hindi app yung ginamit nyo para mag-generate ng barcode, hindi nyo ma-avail yung discount voucher. Okay, next na katanungan, paano ba kapag C O D or yung cash on delivery? Pwede ka makapag-avail ng cash on delivery. So kailangan mo lang magpa-V I P member sa J and T Express Ayan, para ma-avail mo yung cash on delivery. Ayan, pwede ka magsadya sa mismong branch para magtanong kung ano ba yung mga kailangan requirements para makapag-avail ng cash on delivery. Ayan, so i-assist ka naman ng J and T staff kung ano ba yung mga dapat gawin. Pwede mo rin tawagan yung customer service nila para mag-inquire kung ano ba yung mga requirements para ma-avail yung cash on delivery. Pwede mo rin ma-avail yung cash on delivery through Shopee Checkout. No? Bali, pwede kang gumawa ng account sa Shopee or magtayo ng shop sa Shopee para yung gagamitin mong pag-check out dun sa item is yung Shopee na lang, no? Tapos yung pipiliin na lang na courier is J and T. At pwede dun yung cash on delivery. So pwede nyong gamitin yung Shopee checkout para ma-avail yung cash on delivery sa J and T Express. And bali sa panahon ngayon, no, marami ng mga seller online na gumagamit ng Shopee checkout para ma-avail yung cash on delivery. Yun yung ginagawa nila, no? Gumagawa sila ng account sa Shopee para kapag ka yung gusto ng customer nila is cash on delivery, through Shopee checkout yung ginagawa nila, no? Next na katanungan, bukas ba kapag kalinggo? Ayan. So, base sa experience ko, no, dito sa amin, sa area ng Makati, Pembo, ayan, bukas naman siya kapag kalinggo. Ayan. So, depende rin siguro yan kung gaano ba ka-remote yung area ng J and T, kung, kung nagbubukas sila ng linggo, no? Pero base sa experience ko, no, within Metro Manila is bukas naman kapag kalinggo. Next na katanungan, hindi ma-search yung address doon sa app ng J and T Express, no? Paano yun? Ayun, bali na-experience ko na rin kasi na nahirapan ako mag-search ng address doon sa app, no, nung pagpapadalhan ko, no? Ang ginawa ko, sinearch ko na lang yung city. Ayan, bali city muna yung, uh, in-input ko doon sa app. Tapos inisa-isa ko na lang yung mga barangay, no, para makita ko yung mismong address. Ayan, kasi kapag i-input mo yung barangay agad, minsan hindi lumalabas eh, or minsan iba yung format dun sa app. Kaya ang ginagawa ko kapag ka hindi ko talaga ma-search yung address dun sa app, inuuna ko muna yung city. Lalabas naman yung mga option dun. Yun nga lang, ah, syempre, tsagain nyo na lang i- i-drop down pababa or i-browse pababa para makita nyo yung barangay, no? Minsan kasi iba yung format ng address dun sa app. Next na katanungan, pwede ba branch pick up sa J and T Express, no? Ayan, base sa experience ko, no, pwede naman yung branch pick up sa J and T Express, no? Ibig sabihin ng branch pick up, dun kukunin sa mismong branch ng J and T yung parcel ni receiver. Ayan. So, ibig sabihin, si receiver pupunta sa branch para kunin yung parcel na pinadala sa kanya. So, pwede yun, no? Bali, ang gagawin nyo, pagka magbubook na kayo, meron dun part ng remarks, ilalagay nyo dun na branch pick up. Ayan. Ibig sabihin, dun kukunin ni receiver sa mismong branch ng J and T yung parcel. Tapos, kapag ka nasa mismong branch na kayo, no, i-drop off nyo na yung item, sasabihin nyo rin yung J and T staff, no, na branch pick up po ito. Ayan, para ma-heads up din yung J and T staff, no, na branch pick up yung transaction nyo. Ayan, kasi minsan may mga buyer, no, na nagre-request na sa branch na lang nila kukunin yung item. Ayan, kasi minsan wala sila sa bahay or may pasok sila weekdays.
Kaya ang gusto nila, sila lang mismo ang kukuha doon sa mismong branch ng J and T. Next question, nag-e-error doon sa part ng address. Kapag ka nagkakaroon ng error doon sa pag-input nyo ng address doon sa app, ibig sabihin may mali doon sa pag-input nyo, no, ng address. Kailangan walang special symbol na gagamitin. Kailangan comma or tuldok lang. Ayan, so wag na kayong gagamit ng number sign or kahit anong special symbol kapag ka mag-input kayo ng address. So ayun mga kaibigan, no, bali hanggang dito na lang muna yung question and answer natin regarding sa pagpapadala sa J and T, no. Pero huwag kayong mag-alala kasi magkakaroon pa naman to ng continuation sa susunod natin na vlog para magkaroon kayo ng idea kung paano ba natin ipapadala yung item natin. Ayan, so ginawa ko talaga to para makatulong sa inyo, para ma-share ko rin yung nalalaman ko at magkaroon kayo ng idea kung paano ba magpadala sa J and T. O nga pala, kung meron pa kayong ibang mga katanungan na hindi ko nabanggit, ayan, pwede nyo i-comment sa baba para kapag ka nabasa ko siya, pwede ko naman itanong dito sa malapit na J and T branch sa amin kapag ka may time ako. Ayan, at sa susunod natin na vlog, ayan, i-vlog natin yon para magkaroon kayo ng idea at para masagot yung katanungan. Bali, comment nyo lang sa baba. Ayun, ingat kayo palagi and peace out.